Inilipat na sa Philippine Army Custodial Center sa Fort Bonifacio si retired Major General Jovito Palparan matapos na pagbigyan ng Bulacan Regional Trial Court ang kanyang mosyong mapasailalim ng kustodiya ng Armed Forces of the Philippines. Mula sa Taguig City, ito ang balita ni Aiko Miguel live. Yes, Aiko.
Magandang gabi, Lakay. Diniretso na dito sa Philippine Army Custodial Center dito sa Fort Bonifacio si retired Major General Jovito Palparan matapos katigan ng Bulacan RTC kaninang umaga ang kanyang motion to transfer mula sa Bulacan Provincial Jail papuntang PACC. Pasado alas 11 ng umaga nang ibiyahe si Palparan mula sa Bulacan Trial Court patungo dito sa Taguig. Bago ipinasok sa loob ng detention cell si retired Major Jovito Palparan, isinagawa muna ang kanyang medical check-up upang masiguro na maayos ang kanyang kondisyon. Ayon kay Army spokesman Noel De Toyato, kagaya ng mga normal na detainee ang magiging pagtrato nila kay Palparan. Nasa 2.8 meters by 4.3 meters ang sukat ng kanyang detention cell, may isang kama at isang electric fan sa loob. Regular visiting hours na 8 a.m. hanggang 5 p.m. ang susundin ng mga papayagan ni Palparan na bumisita sa kanya. Ikinatuwa naman ng kampo ni Palparan ang desisyon na ito ng korte dahil mailalayo ito sa panganib na kinahaharap nito sa loob ng Bulacan Provincial Jail.
Doon naman sa Philippine Army Custodial Center, may kasama siyang co-accused, no? Kasama o co-accused sa kasong ito. At least, tama yung sinabi ni Judge na isang gastusin lang, eh, may mga kasama naman siyang mga officers na gano'n din eh ang nangyayari. At marami namang contingent ng army na assigned para sa kanilang security.
Ikinadismaya naman ng panig ng mga biktima ang naging desisyon ng korte.
Palparan, ilabas mo na si Karen at Sherlyn. Yun lang naman ang gusto ko eh. Magsalita siya ng katotohanan. Hindi yung dinideny niya palagi. Hinihiling ko pa nga kay Lord na bigyan siya ng mahabang buhay para mabigyan siya ng malinaw na pananaw, positibong pananaw, magandang pag-iisip para naman maibigay ang hustisya, ang katotohanan, masabi niya kung nasaan talaga si Karen at Sherlyn. Kahit saan siya makulong, okay lang sa akin.
This will really deliver a very, very bad message. Not only sa victims, sa families, sa survivors, sa general public, sa press, sa international community, sa United Nations, sa lawyers groups. It really sends a very outrageous bad message that if you are connected, influential, and if you can Muster enough forces that can whisper into the ears of the powers that be, then you can get away with it.
Hiling naman ng pamilya na ilabas na ang kanilang anak at hindi sila titigil kahit saang kulungan dalhin si Palparan. Makakaasa umano ang publiko na mahigpit ang seguridad sa loob ng detention cell kung saan nakakulong din si retired Major General Jovito Palparan. Yan muna ang latest live mula dito sa Philippine Army Custodial Center. Balik sa inyo dyan sa Studio Lakay.
Maraming salamat, Aiko Miguel, na nag-uulat ng live mula sa Taguig City.